Arestado ang sikat na PBA player dahil sa droga. Dismayado ang mga netizens at mga basketball fans, hindi makapaniwala na sa ganito mauuwi ang iniidolo nilang PBA player. Numero 1 ang sports na basketball sa maraming Pinoy, at isa ang PBA sa prestihiyosong basketball association sa bansa. Ang kanilang mga manlalaro ay talagang itinuturing na artista at iniidolo ng marami, kaya hindi rin maiwasan na batuhin sila ng samot-saring kontrobersya, madalas ay cheating issue, pero iba ang nangyari sa sikat na PBA player na ito, na inaresto kamakailan matapos mahulihan ng ipinagbabawal na gamot. Hindi naman ito ang unang beses na may nahuling PBA player na gumagamit ng ganitong ipinagbabawal na gamot. Matatandaang noong 2003, nagulantang ang PBA matapos magpositibo ang 10 sa kanilang star na manlalaro sa paggamit ng shabu at marijuana, kabilang ang San Miguel Center na si Dorian Peña. Habang nahuli naman sa aktwal na gumagamit ng shabu ang retired PBA superstar na si Paul Alvarez, pero ngayon nga ay nagulantang na naman ang mundo ng PBA nang maiulat ang pagkakaaresto sa 25 years old player nila na si CJ Lazarte. Matatandaan na naglaro si Lazarte para sa San Miguel Beermen sa PBA on Tour. Bukod rito, nakapaglaro rin siya sa Maharlika Pilipinas Basketball League MPBL para naman sa Manila Stars, hanggang kamakailan. Inaresto si Lazarte ng Davao City Police matapos mahuli na may bitbit na shabu sa kanyang sasakyan. Di alam ng marami si Lazarte ay nakatira sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ayon sa ulat ng pulisya, tinatayang may timbang na 0.20 gramo o nagkakahalaga ng 3,200 ang pakete ng ipinagbabawal na gamot na nahuli kay Lazarte. Kaya naman agad na hinuli ikinulong sa Bunawan Police Station si Lazarte. Dahil sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002, isa umano itong kahihiyan sa PBA lalo pat noong Abril lamang pumirma sila at ang DILG sa isang kasunduan para magsanib puwersa upang matigil ang iligal na droga sa bansa at malayo sa masamang bisyo, lalo na ang mga kabataan. Ito'y sa pamamagitan ng programa ng DILG na Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA. Ayon pa kay DILG Benhur Abalos, the partnership of DILG and PBA will not only strengthen the campaign against illegal drugs, but will also send out a message to the PBA teams, players and fans, that the league is against and will not tolerate the adverse effects of illegal drugs. We are aware that this is the first time, since its inception, that the PBA joined hands with the government in the fight against illegal drugs, kaya una na po ang aming pasasalamat.